Pagkatapos nating matikman ang masarap na pigar-pigar ng Asingan, ang kawawang kuboy ay tumulak naman dito sa Karatig Bayan at ito po ay ang Tayug, Pangasinan, kung saan naman po ay ating papasyalan ang isang kambingan na kung saan ultimo ang ating Vice Presidente Sara Duterte ay dumayo para lamang matikman ang kanilang kambingan at ito po ay ang R J's Kambingan kung saan ay matatagpuan lamang po dito sa San Mariano along the highway, Barangay Legazpi, Tayug, Pangasinan. Kung ano ang kanilang sikreto, ating malalaman. Tara, atak! Hello Mama Jessica, uh, magandang araw at magandang buhay po sa inyo.
Good afternoon.
Uh, uh, bali kayo po yung assistant manager po ng uh, R J's Kambingan po.
Yes po.
Uh, bali bilang isang uh, R, uh, assistant manager po ng R J's Kambingan, uh, gusto ko lang pong malaman kung ano po ang ibig sabihin ng R J doon sa R J's Kambingan.
Um, pangalan po ito ng mag-asawa, Rowena and June.
Ah, pangalan po ng mag-asawa na sila po ang nagmamayari ng R J's Kambingan.
Opo.
Gaano na po katagal ang R J's Kambingan po na nag-ooperate?
Um, magti three years na po.
Ah, so magti three years na po.
Three. Yes po.
So ibig sabihin po, ah, kabisadong kabisado niyo na po kung sino-sino po yung mga regular na kumakain po sa R J's Kambingan, yung binabalik-balikan po kayo.
Ah, mga empleyado po sa munisipyo, ah, mga student and mga teacher po.
Hmm.
At saka yung mga riders po.
Mga riders, mga mga workers po, mga estudyante, meron pong uh, pupunta po rin po.
Na, yes po. Opo, yun po yung karamihan na kumakain po dito sa kantin namin.
Ah, okay, ma'am, bali itong pangalan po ng uh, R J's Kambingan, ibig sabihin kambing po yung mga putahe po natin. Ano po? Ano-ano po yung mga putahe ng kambing na mostly at specialty po ng R J's Kambingan?
Ah, we have ah, pinapaitan, sinampalukan, kaldereta, tsaka kilawen po.
Pinapaitan, sinampalukan, kaldereta, ay, uh, kilawen. So, yun po yung mga talagang uh, masasarap na putahe po ng uh, kambing. Ano po? So, yun po yung mga binabalik-balikan po ng mga customer niyo.
Yes.
Ano po? So, maliban po doon sa putahe po ng kambing, ano-ano pa po yung mga specialty ng uh, putahe niyo po na hindi po related sa kambing?
Ah, meron din po kaming ah, pork and vegetables po. Sa pork po, meron po kaming ah, bestseller, ah, dinakdakan, giniling, bopis, at iba pa po.
Pork and beef.
Ah, sa vegetable naman po, meron din po kaming chop suey, ah, pakbet, at madami pa po.
Ah, marami pa. So, napakarami po pala. Hindi lang po yung kambing, kundi marami pang ibang putahe.
Yes po.
So, sa ganda po ng location po ng uh, R J's Kambingan po, itong daan po natin na ito is may access na po papunta ng Nueva Vizcaya, tama po. Sa papunta po ng Maliko.
Yes po.
So, yun po bang mga tao na nagpupunta roon at ma, yung mga namamasyal, mayroon na rin po ba sa kanila nakadiskubre kung gaano kasarap po ang R J's Kambingan?
Yes po, madami na po actually.
Madami na po.
Yes.
Ma'am, bukod po dun sa mga regular customer nyo at saka yung mga dumadayo rito na nanggagaling pa sa ibang lugar, meron na po bang mga kilalang personalidad po na dumayo po sa R J's Kambingan para lang po ma matikman po ang R J's Kambingan?
Um, meron na po, ah, yung sikat po na basketball player, tsaka si sila Marko Rudio po.
Ah, si Marko Rudio yung nag-champion po ng singing contest sa saan ba yun? Sa ah, sa Tawag ng Tanghalan.
Sa Tawag ng Tanghalan. Tama ba? <laughs>
Sorry, nakalimutan ko. <laughs> Okay.
Yes po. Mayroon pa pong isang kumain po dito sa amin si um, Vice President Sara Duterte po.
Ah, si Vice President Sara Duterte.
Yes po.
So, na nakaka-proud naman po na ang Vice President po ng ating bansa ay dumayo pa rito sa bayan ng Tayug para lang matikman ang R J's Kambingan.
Po, sir.
Okay, Ma'am Jessica, maraming maraming salamat po at uh, pinaunlakan mo po ang Probinoy uh, YouTube channel para po uh, makapanayam ka po dito sa inyong minamanage na R J's uh, Kambingan. So, ayan, sa shout out ka naman po sa ating mga subscribers at sa ating mga viewers at saka invite mo naman po sila na itry at subukan naman tikman po ang R J's Kambingan na nandito lang po sa Tayug, Pangasinan.
Ah, hello viewers. Ah, please come and visit po dito sa aming ah, canteen. Ah, try nyo pong subukan kumain po dito.
Ayan mga kakuboy, at ito po, muli, ito po ang inyong kakuboy na nagsasabing ang buhay ay weather-weather lang. Bye-bye!